Hello. Ito nga pala ang lokal ng ito nga pala ang lugar ng Awasan, San Francisco, Quezon, kung saan meron ka makikitang magandang paliguan kagaya nito. Marami siyang mga bakawan kaya napakaganda. Marami siyang mga puno ng kahoy sa tabi ng dagat na pumoprotekta sa malalaking alon na bumubunggo o hagupit sa tabi ng dagat. Pero dahil sa mga punong ito ay hindi nakakarating ng malakas ang mga alon, kundi sa mga puno pa lang ay nababasag na ito. Kaya napakaganda kung ganito ang ating gagawin sa tabi ng ating karagatan. Magtatanim tayo ng maraming punong kahoy para isa na rin ito sa pupwedeng tirhan ng mga isda para mapangalagaan din ang kanilang mga paglaki. At yan naman ay ginawa ng Diyos para sa atin. Kaya sana pangalagaan po natin ito. Nakita natin mga puno. Ayan. Napakaganda.
Bakit ako na?
Sige, hanggang dito na lang muna. Maliligo na uli ako. Sarap.